Eto na, mga idol. Dumating na yung gamit ko sa Duba. Pinad- pinadala ko rito sa Y R A C eh. <laughs> Ayan o. Nung nagbakasyon ako, tinurn over ko yan sa opisina kasi Kristo. Ayan. <laughs> Ito yung sa acetylene. Ito yung sa gas sa acetylene. Meron pa yung mga panaran doon sa kahon. Nasa Y R A C pa. Eh, hindi pa nadidiskarga yung bus eh. Naipit. Tapos, nag-request na rin ako nito. Ayan. Acetylene, tsaka oxygen. Yan, bago yan. Kasi nga, dumating na yan. Nung Huwebes dumating yan. Eh, Biyernes, wala na kaming pasok kahapon. Kaya, hindi ko na, ano, na ikabit. Kasi uwian na siya nang dumating eh. Ayan. Eh, ayan, lahat. Kailangan yan, acetylene, lahat yan. Gagawin ko lahat yan. Gamit nito, <laughs> acetylene at ano, bubuksan ko. May mga leak yan eh. So, start na ako ng pukpukan nito ngayon. Ayan, ang dami pa niyan. Meron pa nga doon, isang paleta eh. Isang paleta na siguro, mga forty na piraso. Eh, tsaka na yun, ubusin ko muna to bago ko kukunin yun. Bago ko sisimulan yun, yung gagawin. Yan, ito yung gamit ko. Ang tagal ng gamit ko na nito. Itong hose. Mga limang taon na ako rito eh. O, edi, nasa limang taon na rin yung duty nito. Ito lang ang napalitan dito, yung ito, yung regulator. Ayan.
Assemble ko muna mga idol.